Bagong Dillon Brooks, mga idol, sasapakin na ni LeBron. Luka Doncic tinawanan lang ang Lakers defense. At mga idol, bago nga ang laban ng Lakers pati na rin ng Dallas Mavericks ay ito muna nga tayong Chris Paul versus Scott Foster. Dahil alam naman natin na this past few years ay medyo mainit ang dalawang ito, mga idol, sa isa't isa. At hindi na nga bago, mga idol, ang kanilang muling paghaharap, referee versus player. At eto nga si Scott Foster, ineject si Chris Paul matapos nga ng kanilang mahabang pagtatalo, and then tinawag pa ni CP3 na B-word itong referee ito. "You a B nga daw," sabi neto ni CP3. Buti na lang inawat ni Stephen Curry. After nyan, mga idol, hindi pa tapos si Scott Foster, binigyang technical pa etong si Steve Kerr. At sa halftime nga ay kita natin na nagtatalo itong si Coach Kerr pati na rin si Scott Foster. Now sa ating laban na nga, mga idol, Mavs versus Lakers, sino kaya magbawagi dito? Top 10 defense versus top 10 offense. Let's find out agad in the first quarter kung saan mainit agad, mga idol, si Grant Williams at LeBron James. Plano atang inisin neto ni Williams si LBJ, mga idol, para mawala sa laro. Bagong Dillon Brooks para nga dito kay LeBron James. Matapos niyan, Luka, gandang no-look pass sa kanilang rookie, tas pinalitan ni LeBron ng two-hand dunk at the other end. After 6 minutes nga natin, 10-10 ang score natin, mga idol, medyo maalat ang shooting ng dalawang koponan. Pero after that timeout, biglang nabuhay ang opensa ng dalawang teams kung saan nakinabang ang Lakers dyan at may 19-16 lead sila. Pero buti na lang nandyan si Luka Doncic para sa Dallas para gawing tie ang score to 21, timeout dyan ng Lakers. Nagtuloy pa nga ang back and forth game natin after the timeout, pero natapos nga ang first 12 minutes na ang Mavericks may hawak ng kalamangan 29-25. Second quarter natin, mga idol, Lakers turnovers, tinake advantage ng Dallas dito at kumuha na nga ng 11 point lead sa laban matapos din niya ng grabeng pasa ni Luka Doncic. Ganda na sana dito ng play, mga idol, ng LA Lakers, kaso opensa ng Dallas buhay na buhay na, 45-33, timeout again ang home team. Tinawanan na nga lang sila ni Luka Doncic. Once again, mga idol, naging back and forth na naman ang ating laro. Pero ang Dallas Mavericks continues to maintain their double-digit lead dahil nga sa weak defense ng Lakers, wala pa silang rhythm offensively. At hanggang sa matapos ng second quarter natin, no answer itong LA sa offensive onslaught ng Dallas. Austin Reaves at the buzzer half court, mga idol, kaso hindi counted. 62-46 after 2 quarters, 16 point lead. Abay dito naman sa ating third quarter, mga idol, abay the Lakers can't seem to figure out paano pipigilan itong team ng Dallas Mavericks dahil itong si Luka Doncic, ang kanilang buong team, patuloy ng bini-breakdown ng Lakers defense at kanilang hinawakan ng biggest lead nila this game, 18 na yan, mga idol. Si Dereck Lively, nakakatakot pang injury dito, mga idol, kaya pinagpahinga na muna. At ang buong third quarter dinomina ng Dallas Mavericks, tinapos nga nila ito, mga idol, na may 20 point lead na 91-71.
At sa fourth quarter naman natin, abay tumitibok pa nga ang puso ng LA Lakers dito mga idol, binaba sa 13 ang kalamangan ng Dallas kaya't napa-timeout nga sila bigla. Pero hindi pa pala tapos itong LA Lakers mga idol, sina LeBron, Austin Reaves talagang take over mode at binaba na nga lang sa 9 points ang kanilang hinahabol. At hirap na ngang makashoot itong Dallas Mavericks in the fourth quarter. And then si LeBron mga idol, grabe offense and defense ang tulong in the clutch, biglang 95-92 ang score natin, 3-point game. At sa huli nga'y sumagot itong si Luka pati si Kyrie, pero binawian sila ng injured na si LeBron James. Tulong pa ni Taurean Prince, baba sa 2-point game ang labang ito. And then palitan ng big clutch baskets ang two teams sa huli mga idol. Lumamang pa ang Lakers pero at the end, Dallas Mavericks came away with the victory.